Ito po yung guys, yung manok na mahal po ang puhunan. Ito po, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-adjust ng hiwa. Hello, ohyeahvlogs. Uh, ngayon guys, ay ipapakita ko sa inyo kung paano maghiwa sa manok. Kung uh, paano mag-adjust ng paghiwa ng manok kung mahal ang puhunan, kung medyo mura ang puhunan. So ngayon, samahan niyo ako guys, tara papakita ko sa inyo. Ito guys, yung manok na mahal po ang puhunan. Ito po, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-adjust ng hiwa. Yan. Dito pa rin, ganyan. Ganyan, putulin natin yan. Hihiwain po to dito ng anim. Kasi nga, mag-a-adjust tayo ng hiwa guys, gawa ng mahal po ang puhunan ng manok. Yan. Adjust tayo. Yan. Ito po guys, by five po yung bintahan yan. Adjust lang tayo ng hiwa nito uh, kasi yung manok medyo mataas po yung puhunan. So, ito po yung slice niya. Oo. Anim. Oh, dapat kung mura ang puhunan dyan, dapat lima lang yan. So, siyempre mahal ang puhunan ng manok, gagawin natin to na anim na hiwa. Tapos dito, mag-adjust din tayo ng ano dito. Yan. Yan. Ang gagawin natin dito guys, uh, tatluhin natin to. Ito tatluhin. Kasi uh, pag medyo mura lang po ang puhunan, uh, hatiin lang yan. Gawin lang tong apat. Adjust po tayo ng slice.
Yan. Bibilangin natin kung ilang piraso. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. So fifteen piraso po yung nahiwa sa isa. So ngayon, tapos na tayo dun sa pagturo sa mahal ng puhunan ng manok kung medyo mura ang manok. Oo. Dito na naman tayo sa paghiwa sa mura ang manok. So halos parehas lang to guys. one point five lang po yung timbang nito. Isa't kalahati. So ganito pa rin yun ang sistema. Hatiin pa rin natin to dito. Yan. Ganun pa rin ang style yan. Hati pa rin dito. Ang ginagawa natin kanina, hinati lang natin dito. So kasi ito, itong turo na ito, ito naman po yung mura ang puhunan. So ang gagawin natin dito, uh, hihiwain lang natin to ng lima. Yan. Kasi kanina hiniwa natin ng anim. Yan, dalawa. Tatlo. Paras lang din to kalaki kanina guys. Apat. Tapos lima. Yan, lima. Kanina, ginawa natin yung anim. So ngayon, kasi mura ang puhunan, uh, nag-adjust din tayo sa laki. Medyo malalaki-laki ito ng konti. Kasi uh, nagbase tayo sa puhunan kasi para uh, pag mahal kasi ang puhunan, uh, mag-adjust din tayo ng hiwa. Medyo maliit na ng konti. So nagiging lima lang yan. Kanina anim yan. So hihiwain lang natin to ng dose piraso. dose piraso lang ang hiwa natin guys. Yan. Anim. Pito. Walo. Ito guys, uh, ihiwain lang natin to ng apat. Kasi kanina, hiniwa natin to ng anim kasi uh, mahal nga yung puhunan ng hiwa na yun kanina. Yan. Pero magkaparehas lang yan ang timbang guys. Isa't kalahati lang yung timbang yan. Pero nag-adjust lang tayo ng hiwa, gawa ng mahal po ang puhunan. Yan. dose ang kalabasan yan guys. dose. one, Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo, onse, dose. Yun guys, dose piraso po yan. Yun po yung kakaibahan guys, mga idol. Ang kakaibahan sa mahal ang puhunan saka uh, mura ang puhunan. Kasi pag mahal ang puhunan, mag-a-adjust po tayo ng slice. So ang uh, naipipiktuhan natin sa, sa pagninegosyo, pag mahal ang puhunan, hindi po yun naiipiktuhan yung mga negosyante. Ang naipiktuhan po mga tsoy, yung mga customer. Kasi ang presyo natin, hindi tayo pwede mag-adjust sa presyo. Hindi tayo pwede magmahal ang presyo. Uh, kasi magugulat naman yung mga ating mga customer, eh bakit tumaas yung presyo. So ang gagawin na lang natin, mag-adjust tayo ng slice. Ayun po, uh, sana makuha nyo guys, sana na, sana uh, nagustuhan nyo pong aking uh, pong share sa inyo na pa, paano paghiwa na kung mahal ang manok, kung medyo mura ang manok. So ganun pa rin natin guys, ganun pa rin ang kitaan natin dito. Kasi ang ginawa natin, ang isang pirasong manok, pag mura ang puhunan, ginawa na natin dose ang hiwa. So mag medyo mahal ang manok, mag-adjust tayo ng medyo maliit nga lang ang hiwa, ginawa natin ng kinse, uh, kinse na slice. So ganun pa rin po ang kalabasan natin sa kitaan natin. So sana maraming maraming salamat. Uh, kung nagustuhan nyo, uh, pwede nyo po ito i-share sa mga kaibigan nyo para malalaman kung paano hiwain yung mahal ang puhunan ng manok tsaka mura ang manok. Thank you guys. Maraming maraming salamat.